Good morning mga ka-idol. Nandito naman po tayo sa bayan ng Malabon na ito. Ako ay naka-plastic dahil ulan. Ang, ang kaninang mga madaling araw. Mga ka-guys, tingnan niyo mga ka-guys. Ayan mga ka-guys. Uwi na ako. Uwi na dahil ako ay inabutan na ng baha dahil sa ulan na ito mga ka-guys. Ayan mga ka-guys. Ayan ang sitwasyon dito. Shout out sa inyo. Ayan. Mga guys, so, alam ko na. Kahit hindi ulan dito, ganyan ang ganyan sitwasyon. Oo. Uh, kalawang. Mm. Ayan mga guys. Shout out sa mga taga rito, mga isda. Ayan ang aking dinadaanan dito. Pagdating sa kabila, ganun pa rin. Mga guys. Pagdating sa simbahan, kahit hindi ulan, ganyan lagi. High tide. Ang tinatawag na high tide, galing dagat, lang sa tabing dagat. Nang simulang dumating ako dito, sa Malabon ito, ganito na mga guys. Mercury, inaabot pa yan. Inaabot pa lahat dito. Lalo na pag lumaking lumaki ang ulan. Uh, at wala nang katigil-tigil. Nako, abutin ng baywang ito mga guys kung hindi pa kayo nakapunta dito sa Malabon. Shout out dito sa mga taga Malabon na ito. Shout out sa mga mga nanonood dito. I-share na niyo ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, na yan ang lagi kong pinaka-kausap sa inyo. Kahit pangit na sa inyong paningin, pag-share pa rin po. Ayan mga guys, si Jollibee na naman. Ayan mga guys. Oh. Nang dumaan ako dito kanina, mataas pa ito. Ngayon, pakunti na dahil ano, naghupa ng ulan, nawala ng ulan. Pero nag-ulan na naman, nagsisimula na naman ang ulan. Ayan mga guys. Oh, mga galing dito sa Riayan. Ayan na naman, nagsimula na naman. Ayan mga guys. Ito kagawa ng ano to, hybrid. Oh, bumaba na. Kanina talaga hanggang tuhod hindi makaka... Oh, ng ano dito. Bike, hirap na hirap akong bike na ito. Ayun, kunti na lang kasi papunta na ng dagat yung mga tubig dito. Ayan mga guys, mga petro na yan.
Yan dyan ang mga pa-stock mga sasakyan pag malalim ito. Yan sila ng haon. Oo. Nawala na, bumaba na. Okay guys, ako ay basa na dahil sa una kong labas lang kanina. Talagang unang-unang bagsak pala. Medyo natagalan ng ulan hanggang ngayon. Wala na, araw-araw ito. Ganito, basa ako lagi. Kaya nagtitiis ako para sa pamilya, kumita at makatipon sa aking pag-uwi. Para makatulong sa mga taong nangangailangan, lalo na sa mga pamilya ko, mga kamag-anakan, mga kapatid. Ayan mga guys. Up! Idol, diretso lang. Iglesia na Cristo. Ayan. Sus, Maria, sus. Oo pa na, lalo na pag uh, mga sasakyan dito, kung maliit man lang ang gulong, huwag nang mag, ano dito kung, ano, galing itong mga ulan, unti-unti ang ulan, ganun agad. Yan yun. Sus, Maria, sus. Ayan, pabrika ng mga mantika, dyan, spring. Ayan na, opa na. Opa na mga guys. Ang aking bike ay kinakalawang na. At pasira-sira na rin. Dahil medyo ilang taon na rin to. Pero malaki ang pakinabang ko dito. Kaya kung di talaga hugasan dito ang mga sasakyan nyo, sigurado kakalawangin kayo mga guys. Ayan mga guys. O yan, bagong tayo na building. Dating bakery, ginawa ng building. Ayan. So, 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 so. Ah, mga guys, pauwi na tayo. Ah, kukuha tayong panibagong pandesal na i-deliver sa bahay. Tapos, hinantay na ako nila. Para di matanghalian mamaya alas, alas singko na naman. Ma-diretso na naman. Magde-deliver na naman tayo. Naglalako. Habang buhay, hanggat di makatapos ang aking mga anak dito sa Manila. Kung makatapos na rin sila, pero matagal-tagal pa. Eh, siguro mga lampas pang singkwenta, nandito pa ako. Kaya ako'y kwarenta na. Oh, mga anak ko maliit pa lang. Talagang dito na talaga tatanda. Hanggang magtanda dito ang puro hanap buhay. Kasi nandito ang aking buhay. Masaya ko dito. Shout out man sa mga suki ko dyan. Sa Nabal na yan. Ayun, suki ko. Pagkain mo. Yan, hotel Malabon. Ah, mga guys, so dito, wala na. Ayan ang tubig, bumaba na.
Kaya nagtitiis ako sa lamig, init. Yan ang mga ginagawa dito. Kahit pa konti-konti na kita. Shout out sa ano yan, sa Alfamart. Yan, okay, okay. Ganon dito sa Malabon. Hindi pa nakapuntang Malabon, makita nyo ang aking vlog, si Mahirap na Vlogger. Pag i-share niyo si Mahirap na Vlogger, i-search nyo lang ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger, makikita nyo ako dyan. Ayan ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Paki-share at paki-subscribe. Ayan ang aking pinakausapan sa inyo. Kahit di man tayo sumikat, at least.